Luto ang konting ulam. Kakain na, mahal ko. Oh, konti na naman tubig inilagay mo. Tigas ang kanin. Ay! Yan. Ay! Sorry. Eh, kain tayo, guys. Ayan. Sige. Luluto ko, oh. Hinati namin so, binigyan ko sa baba. <laughs> Eh, dalawa kami kasi may pansit pa yun. Binigay ko doon sa baba. Ay, ano, Ebni? Ay pa kumain, Ebni? Ebni! Ay pa kumain! Yan na kasi nag-agahan dito yan eh. Sinangag eh. Oh, mahal ko. Meron tayo dito ng ano eh, prutas. Ito, masarap. Uy, ito. Tamis. Bigyan ko muna ng pansit to. Ah, lalagyan ko ng ano yan. Kalamansi. Simpleng ulam, sarap. Ay, Samsam, tawag ka na doon. Nakakain na kayo. Tawag ka na ng kuya mo. Ah, binigyan na kita ng ulam, binigyan ko na kayo ng ulam din. Kaya kumain, kain doon. Lalagyan, pinanik mo na. Gawa ito mga apo ko nito eh. Kain lang tayo, guys.
Nasa yung tubig?
Ano na? Ako sa may kumain ka, baba mo sa may ano. Semento.